Good morning mga kasawild! Kape muna tayo ngayong umaga. Pampaalis ng uh, uh, kabag. Kabag daw, kabag. Kasi may nakita na naman ako mga maraming nagwawalis dyan sa kalsada eh.
Ayan, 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 yan, ano.
Saan?
Tupad, yun.
Ayan na. Ayan, ayan, ayan sila. Saan, saan, saan?
Yun. Ano sa may Watson?
Sabihin mo, tupad.
Sa may Watson?
Tupad kuno, pero kinukupitan naman sila. Paano magiging tupad?
Mga kasawild, ang sisipag talaga nito mga tupad na ito. Alam niyo, bilib ako sa kanila eh. Dahil, mantakin mo, sama-sama sila, nagwawalis niyan sa kalsada. Tapos, napapansin ko rin, sa sobrang dami nila, kasi nagwawalis sila, tanghali na eh. Yung kanilang lugar na wina, wina, winawalisan, eh winalisan na nung tagawalis ng barangay.
Kinakalat. Kinakalat.
Ngayon, meron silang maabutan na basura. Isang pirasong dahon. twenty piraso din sila nagwawalis doon. Durog-durog yung dahon. Ang sipag talaga nila. Ang sipag nila magwalis. Magwalis sa kaban ng bayan. Bakit nakikipagsabwatan sila doon? <laughs> Eh, di ba? Winawalis din nila yung kaban ng bayan. Okay naman yun. Kasi nabigyan nila ng trabaho. Trabaho ano? Eh, yung kanilang tinatrabaho, trinabaho na ng iba eh. Yung tunay na nagwawalis dito sa barangay, alas tres pa lang na madaling, madaling araw, nandyan na sila nagwawalis. Tapos darating sila, maabutan nila yung kawawang isang pirasong dahon. Pinagtulong-tulungan nila, durog-durog kaya. Sila kaya pagtulong-tulungan. Ano kaya pakiramdam nila? Ilagay nila sarili nila sa dahon. Ha? Di ba? Tapos yung dahon na magtulong-tulong sa kanila, tambakan sila tapos sunugin. Ay, <laughs> masama naman. <laughs> Masama naman. Huwag naman ganun. Tao sila. Di ba? Pero nung November, December, eh walang, walang tupad nun. Siguro, yung pondo nun, nung uh, fourth quarter, eh tinupad ng maubos. Di ba? Wala nagwawalis doon. Siyempre, may pondo pa yun eh. Yung last quarter na yun eh. Sabaw, di ba? Higop na lang ako ng kape. Tapos, bumalik sila nitong Ma- Marso na Marso. Kasi, first quarter na naman eh. Mm.
Ele- election na eh.
Oh, first quarter. Ay quarterly, di ba, sa gobyerno ang labas ng pera?
Oo.
Tuwing uh, labas ng pera, lumalabas din yung mga tupad para tuparin yung mga pangarap nila.
Nag-selfie pa nga, Berto.
Ha?
Nag-selfie pa.
Oh, nagsilpi pa daw. <laughs> Alam mo, pag nagsilpi sila, isinisend nila yun doon kay uh, Kong. Basta, kay Kong. Hindi Cong T V ha, kay Kong.
Kong.
Ganun, no? Okay, sinsi- Akong, maraming salamat. Kung sakali sa susunod, ay ikaw pang manalo, Kong.
Nandito na yun. Nandito, nandito, nandito rin si Tupad.
Ha? Matutupad na naman, di ba? Hayaan nyo, Kong, matutupad din ng iyong uh, pangarap na manatili sa pwesto, Kong. Di ba? Hmm.
Thank you.
Huwag niyo kalimutan si Kong.
Diyos ko, Kong. Kung alam nyo lang kung gaano kalaki yung aming tax ng mga taxi driver. fifteen thousand buwan-buwan ang aming tax. Huwag nyo ako tanungin paano nangyari yun. Alamin nyo.
Araw-araw kamo, libong gasolina, magkano tax doon?
<laughs> Wow, andyan na mga, andyan na, andyan na sila. Yo, dumating na ang leader, leader ng tupad, leader. Nandito na, nandito na ang leader ng tupad. Oh! <laughs>